Nanonood ka?
Di ko nga alam, pinag-iisipan ko pa.
Manood ka na. Matatapos na.
Hello! Good evening guys! Mag-milk tea muna tayo.
Manood ka na, matatapos na rin naman.
Kaya nga eh. 390 ang ticket niya.
Mahal?
390.
Mahal naman.
Mahal ba yun?
Oo.
Mura lang yun, 390.
Gusto talaga para sa lalaki, mura lang sa'yo eh.
Makakapagpa-picture ka pa doon. Milk tea guys. Pampalamig. Palamig tayo.
Bumili yung security dito eh.
Ha?
Yung dalawang security.
Bumili?
Oo. Yung security dyan nga kanina, tsaka yung security nasa yung isa sa kabila daw siya nagbabantay.
Oo, doon siya ngayon naka-duty. Reliever lang naman yun.
Yung nandiyan ngayon.
Oo, yung dati.
Taray, apat na yung cellphone mo. Kailan ka nakabili?
Hmm.
Kailan ka bumili cellphone?
Kumuha ako sa home credit.
Kanino ka kumuha?
Nung ano lang, nung linggo. Sa Cubao.
May kakilala ka doon? May kakilala ka?
Hmm?
May kakilala ka? May kakilala ka?
Wala, nakita ko lang. Dumaan lang ako doon kung makapasa ako. Eh, nakapasa naman ako.
Anong cellphone kinuha mo?
Samsung.
Samsung.
Yes.
Anong Samsung?
Samsung.
Anong Samsung nga?
Ito oh. Happy birthday! Happy birthday!
Libre ka na.
Manlibre ka na.
Eh, wala akong pera.
Birthday mo eh.
Ikaw na.
Patingin ako, Jay.
Birthday mo eh. <laughs> Mag-iinuman kayo mamaya.
Libre na kayo.
Ito guys, birthday niya ngayon.
Libre ka na!
<laughs> Halika dito! Ano ba sa'yo? Nahiya pa. Birthday niya ngayon eh.
Oo. Kaya pala nilibre niya yun.
Gwardiya na rin yan eh.
Ayun nga yung bumili.
Ah, security guard na yan eh.
Patingin ako ng Samsung mo.
Vivo.
Sabi mo Samsung.
Vivo.
Vivo. Buksan mo. Titignan ko yung settings.
Vivo ano siya?
Ayan ba yung case niya?
I-on ko yung data. Ay.
Hindi. Settings.
Ah. Oh, wait lang, i-off ko yung ano data.
Ito ba yung case niyan? Ayan yung settings niyan? Ay, settings.
Mm.
Ayan yung case niyan?
Hindi. Nandoon, hindi ko ginamit kasi ano.
Naka-umpok to, oh. Pangit.
Mm. Ganda nga.
Hindi, dapat wag to.
Doon niya sa case yan sa dati kong cellphone.
Wag to at madadamage yung likod ng ano mo, camera. Kasi tignan mo, may uwang oh.
Hindi naman. Hindi naman siya magaspang.
Vivo 60 Lite. Ah, Vivo 60. Vivo 60.
Good evening guys. Shout out, shout out. Nasaan na yun? Halika! <laughs>
Ah, Vivo 60.
Ilang gig? 200 plus, di ba? Yung GB niya.
Sa phone to eh.
Kaya nga.
20 gig.
Hmm?
Phone storage 256.
Oo.
Tapos 8, 16 GB.